Ang pagsisisi ay isang tanda ng kahinaan, isang pag-amin ng kabiguan na dapat iwasan sa lahat ng paraan. Gayunpaman, sinasabi sa atin ng Bibliya sa Aklat ng Mga Gawa Kabanata 3, versikulo 19, "Kung gayon, mangagsisi kayo, at mangagbalik-loob sa Diyos, upang ang inyong mga kasalanan ay maalis, upang ang mga panahon ng kaginhawahan ay dumating mula sa Panginoon." Itinatampok ng talatang ito ang nakapagpabagong kapangyarihan ng pagsisisi, na binibigyang diin na nagdudulot ito ng pagpapanibago at pagpapaginhawa sa ating buhay. Yakapin ang banal na kabalintunaan. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon, at makatanggap ng inspiradong kaisipan sa loob ng wala pang isang minuto sa bawat episode, na nagpapasaya sa iyong umaga ng mas mabilis kaysa sa may timpla ng iyong kape.